Sa hanay ng mahihirap na residente sa Uganda, ang mga katulad nila na mga persons with disabilities o PWDs ang maituturing na pinakamahihirap. Gustuhin mang magtrabaho ng marami pero walang kakayahan. Ang pakiramdam naman ng iba ay hindi na sila napapansin o prioridad ng lipunan. Sa maliit na komunidad na ito sa bayan ng Kira na pawang mga persons with disabilities ang nakatira, 4% lang ang natanggap sa hanap buhay. Kaya ang halos lahat ng mga narito ay umaasa na lamang sa tulong mula sa kanilang mga mahal sa buhay na dumadalaw at sa mga taong boluntaryong tumutulong. Natatangi ang araw na ito para sa kanila dahil malaking pagbabago ang magaganap. Ayon sa mga residente, ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon dito ng medical mission.
Naghanap po kami ng talaan ng mga ospital na kung saan kaya po nilang i-provide ang services na kailangan ng mga taong naninirahan po sa lugar na ito. At ang Aga Khan University Hospital ay nagdala ng kanilang mga laboratories po, nagdala ng mga gamot at batay din po sa napagtibay na gugugulan ng Iglesia ni Cristo para maibigay ang pangangailangan ng mga may kapansanan.
The PWBPs are one of the what we call neglected individuals in the community. Even when they go to get services, they tend to be put aside or they are given the last chance.
Nakita ng mga doktor ang ginawang paghahanda ng Iglesia ni Cristo para makatulong sa mga residente.
It's brilliant. I mean, it's overwhelming for us to see the church coming out to reach out to a community, especially a community like this, a community of people that are disabled. These are the most vulnerable people in our community.
Bukod sa iba't ibang libreng serbisyo na ginugulan ng Iglesia ni Cristo, nagkaloob din ng mga libreng gamot. Sinamantala ni Nakawunde ang magandang pagkakataon para maikonsulta sa mga doktor ang matagal nang iniindang karamdaman ng kanyang mga anak.
We share the environment is very dirty, a very big problem because we don't have money like to treat ourselves.
Daan-daang mga persons with disabilities at mga residente na nakatira malapit sa pamayanang ito ang natulungan ng medical mission ng Iglesia ni Cristo. Ang medical mission na ito ay bahagi ng isang komprehensibong pagtulong sa mga labis na nangangailangan dito sa bayan ng Kira sa Uganda. Kabilang sa mga ito ay ang pagkakaloob ng makakain ng ilang linggo, pagtatayo ng malinis na palikuran, pagbibigay ng water pump na mapagkukunan ng malinis na tubig, at ang pagpapaganda o repainting ng kanilang mga gusali.
Looking at also the work that has been done here, I've seen the borehole, I've seen the toilet, I've seen the community, and these are the exact needs that this community actually needs.
I don't know how we can express our happiness to you, but we are so grateful.
Kinikilala maging ng mga nangunguna sa lokal na pamahalaan ang malaking naitulong ng proyektong ito.
For somebody who is miles, thousands of miles away, the executive minister, Eduardo Manalo, it's so amazing that somebody could have a heart like that.
By means of this Care for Humanity. Indeed, we felt the love of God and the concern of the church administration.
Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, nagpapatuloy ang proyektong ito hindi lamang dito sa kontinente ng Africa kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo bilang patuloy na pagsunod sa utos ng Diyos na ibigin ang kapwa-tao, lalo na ang mga labis na nangangailangan. Mula po rito sa bayan ng Kira, Wakiso District, Uganda, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.
Wow, thank you so much.